Sabihin mo, batugan ka. Anong matinding break sa buhay pinagsasasabi mo dyan? Nakakatulong ba sa pamilya natin yan? Kami ni Kuya, nag-aambag kami dito. Ikaw, anong ginagawa mo? Puro katambay, puro agimik, puro yan laruan na yan.
Kuya, ano ba problema mo? Kinita ko na naman yung mga kaibigan ko, saglit lang ako lumabas ah. Inaano ba kita?
Yun ang nga yung problema eh. Hindi ka magbanat ng buto. Wala kang ambag sa bahay.
Halika nga dito!
Teka nga! Russell, tayo. Ian, Iya! Ano bang ginagawa niyo sa kapatid niyo? Hindi naman kayo inaano ah.
Infinity and beyond! I am vengeance. I am the night. I am Batman. Reach for the sky. Ay, Ma. Ano ulam natin ngayon?
Ay, naku. Kung talaga bata ka, hapon na. Hindi ka pa nanananghalian. Oh, eto, may niluto ako.
Sarap ah.
Mm-hmm.
Tikman nga natin. Ang sarap. Iba talaga luto ng isang ina.
Naku, nang bola ka pa. Ikaw talaga. Pero anak, ilang buwan ka nang graduate, hindi ka pa naghanap ng trabaho mo.
Ma, tsaka na yan. Nag-e-enjoy pa ako eh. Tsaka alam niyo naman na itong mga last year na to, sunod-sunod yung pag-aaral ko. Siyempre, deserve ko yung magkaroon ng big break muna sa buhay, di ba?
Sabihin mo, batugan ka. Anong matinding break sa buhay pinagsasasabi mo dyan? Nakakatulong ba sa pamilya natin yan? Kami ni Kuya, nag-aambag kami dito. Ikaw, anong ginagawa mo? Puro katambay, puro agimik, puro yan laruan na yan. Ilang buwan na yan ah.
Eya, tama na. Kapatid mo din to, intindihin nyo na lang at isa pa bunso to.
Anong bunso, Ma? Ma, hindi na sanggol yan. Palamunin na nga yan eh.
Ano, ma, ako na lang gana. Baka tumama sa kwarto ko.
Yan ang hirap sa'yo, Ma. Ini-spoiled mo kasi eh. Tignan mo ginagawa. Nasabi ko sa'yo, Ma, pagbibigyan namin yan ng ilang linggo. Pag yan hindi pa rin nagtrabaho, papalayasin namin yan dito ni Kuya sa ayaw at sa gusto mo.
Aba, teka muna, Eya. Kapatid niyo pa rin yan, ha? Tsaka isa pa, magpalayas ka, ha? Tandaan mo, ako pa rin ang ina dito sa pamamahay na to.
Bakit, Ma? Nag-aambag kami dito ni Kuya sa bahay, kaya may karapatan kami.
Ano ba? Uy, pwede ka nasa labas, puro tropa, hindi ka nagtatrabaho.
Kuya, ano ba problema mo? Kinita ko na naman yung mga kaibigan ko. Saglit lang ako lumabas ah. Inaano ba kita?
Yun ang nga yung problema eh. Hindi ka magbanat ng buto. Wala kang ambag sa bahay.
Uy, ikaw muna, magkapatid kayo. Ano ba nangyayari, Ian? Ano namang ginagawa tong kapatid mo, ha?
Wait, ito kasi si Russell eh. Ang hapdi na ng mata namin na iyan dyan eh. Wala nang ginawa kundi cellphone, laruan. Ay, magbanat ng buto. Tapos sa pag-uwi sa bahay, ma, anong ulam, ma, anong ulam.
Kuya, gusto ko na naman ipahinga.
Tumigil ka na, Russell, ha? Bibigyan ka namin ng isang linggo. Kapag ikaw hindi ka nakahanap ng trabaho, umalis ka na sa bahay, ha? Pagsabihin mo yung anak mo, ma, ha?
Sabi naman kasi
Halika nga dito!
Teka nga! Russell, tayo. Ian, Iya, ano bang ginagawa niyo sa kapatid niyo? Hindi naman kayo inaano, ah.
Kailangan niya yan, ma. Wala pa rin silbi yan eh. Nakailang paalala sa kanya dito si Kuya. Pero hindi na sinusunod. Wala pa rin kilos.
Tsaka ma, para sa ikabubuti naman niya yun eh. Paano naman kumilos siya para malaman niya kung gaano kahirap yung buhay?
Pero kahit na, kapatid niyo pa rin to at dapat yung intindihin. At saka hindi ganyan yung magtaboy kayo, parang aso yung tinataboy niyo eh.
Mas sa ganyang inaasal yan, patapo na yan.
Sige, aalis ako. Aalis ako. Pero, hindi, hindi ko makakalimutan tong araw na to. Kita nyo. Kita nyo!
Makikita daw natin. Patunayan niya muna. Tignan niyo, babalik yan dito tapos ganun pa rin.
Kaya mag-alala ma, magbabago din yan. Di naman malabong magbago dahil sa ginawa natin eh. Let's hope for the best na lang.
Wow, Russell! Ganda ng damit ah! Mukhang asensado ka na. Daming pera, may pa-cheque pa.
Ito ba? <laughs> Ito ba mga pera, ito mga ambag ko?
Uy! Russell, anong ginagawa mo? Nawala ka ng 3 taon, tapos ganyan yung igaganti mo sa amin?
3 taon? Oo, 3 taon. 3 taon ko pinaghirapan itong kinatatayuan ko ngayon. Salamat, ate kuya, sa pagpe-pressure at pagpapahirap sa akin.
Eya, ano nangyari sa'yo?
Oh, bakit ang daming nakakalat na pera dito?
Ayan! Yung bunso mong anak, hambog na! Binato si Eya ng pera!
Russell, bakit mo ginano ng Ate Eya mo? Ano bang ginawa sa'yo? Ha? Ano bang ginagawa mo?
Ma, di nyo kasi maintindihan eh. Ito si ate at kuya, di ba nagpapahinga lang ako? Sinabi ko naman sa inyo. Dahil pagod na pagod yung utak ko kakaaral. Para makagraduate, dahil mentally drained din ako. Tapos itong dalawang to, pe-pressure pa ako magtrabaho agad. Tapos pinalayas niyo pa ako, pinalayas pa nila ako. Ngayon, hindi magdadalang sama ng loob at galit dahil sa dalawang ganitong klase kapatid.
Russell, anak, yung puot at galit mo sa mga kapatid mo, hindi yan magagamot ng sugat ng puso mo, anak. Ngayon, naintindihan ko na lahat. Patawarin mo ko, anak. Hindi ko alam. Hindi ko kasi alam na ganito ang naranasan mo sa mga kapatid mo.
Ma, kung alam niyo lang po, dumaan na rin po sa isip ko na magpakamatay. Pero dahil iniisip ko kayo, kayo yung rason bakit kailangan ko lagi bumangon araw-araw.
Russell, hindi ko alam eh. Pati si Eya hindi niya din naman alam. Sana sinabi mo. Makikinig naman kami. Sana mapatawad mo kami.
Titignan ko, kuya. Titignan ko.
Nga to. Ang sarap. Iba talaga luto ng isang ina.
Naku, ewan ko sa'yo, bata ka. Ne, ano ka ba? Nambobola-bola ka. Teka, ulitin natin. Pangit. Isa ka. May bola dapat yun eh. Okay, ulit direct.
Kuya, gusto ko naman ipahinga yung... Cut. Pag sabi gusto ko ipahinga, bigla kang sisingit nun.
Oh no, ulit. <laughs> Ulit talaga yun. Kahit may isa lang sa inyo makatapos ng isang lines, goods yun.
Ma, di nyo kasi maintindihan eh. Wait lang. Eh, tapos kayo, tanong nyo sa akin, sino hindi magdadala ng sama ng loob? At, sama ng loob, wait lang. Magdadala ng sama ng
Teka, teka, teka muna.
<laughs> Okay.
loob.
Teka, teka, teka.
Dahil. Ma! Wait, ma. Putang ina, wait lang. Nawala ako dun. Mentally drained.
Sige lang.
Mentally drained.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Buhay ay masaya kasama ang barkada. Wala kasi saya sa bawat tulog at galaw. Magkasama tayong lahat, Tbon Manila, walang pag-aalilangan.